Hello everyone! Hello mga ka-triple. Ayan, nandito kami sa dagat. So, maaga pa. Ang ganda ng dagat, malinaw. Nakikita niyo ba? Ayan, oh, lakihan natin. So, ayan, kasi bawal kasi mag-video doon sa labas, doon sa baba. So, nandito na lang ako nag-video sa terrace namin, sa villa. So, ayan, oh. Nandoon yung malaking restaurant sa kabila. So, dumungaw lang ako dito sa may terrace. Tiningnan ko yung dagat. So, ang ganda pala, oh. So, titingnan natin. Ayan, oh. Meron mga pag-arkilahan na yate, yate, speedboat. So, yan. So, ayan, guys. Ayan ang kapitbahay namin. Yung may pader na yan. Tapos, ayan na, makikita mo rin yan ang ano nila. Yung baba. So, yan. Ito, doon banda. Ayan, nagutom ang mga person. Kasi, anong oras na? Hindi sila nalalabigan, wala.
Sini!
Mahiwagang lunch. Indomie at itlog. Yan ang madalas niluluto ng OFW. Joanne. Hi, Joanne. Sarap ba yung luto natin na Indomie? <laughs> Ayan. Sabi ni Joanne, araw at gabi, Indomie. Ayan. Sarap yung Indomie namin. Hindi ka OFW kung hindi ka makarelate ng ganitong pagkain.
Hindi mo kaya.
Hindi mo kaya.
Ako nga sa
So, ayan, nandito naman kami sa Red Sea Mall. Galing Indigo, napunta dito, napadpad na sa Red Sea Mall. So, nangaon kami kasi hiyapdi. Nami kami KFC. Tapos hindi na, maglundag-lundag naman dito ha kuwan. Lawm sin Red Sea Mall ini, ban mami kunu waffle in alaga ku. Tapos in alaga namu' hambuuk yaun natutug na. So, ayan guys, abangan niyo naman yung mga video ko.
So, ayan guys, nandito naman kami sa palaruan after namin kimaon. Yari na sa... Ay, don't kick the...
No, don't open. Don't open.
Okay na. Yes, yes, I know, I know. Hello, hello. Good morning, mga katriple. Ayan. Habang tulog ang alaga ko, maglaba muna ako. At saka, ano, empty yung labahan. Kasi paggising na wala na akong magawa. Magbantay na lang ang gagawin sa kanya. So ngayon, ano ako, maglaba habang tulog. So, ayan guys, manu-manuhin ko kasi bago ito bili. Ano, tapos branded pa, kailangan ko kututin. Hindi naman na siya masyado madumi. Hi guys, ito yung trabaho ko araw-araw. Pag natutulog yung alaga, ginagawa ko yung dapat kong gawin para hindi ako ano yun? Mabigatan. Kaya kahit anong gustuhin ko man tumulog ng mahimbing, pag nakagising na ako, so kailangan ko talaga magtrabaho. So ayan, pagkatapos ko nagsala ng labahan ko, plansa naman ako ulit ng mga linabahan ko nung isang araw. Kasi kahapon, punta kami ng dagat. So, umuwi din kami kagabi. Doon kami isang gabi natulog. Pagkagabi, umuwi din kami. So, ngayon ko na i-continue yung trabaho ko dito sa bahay. Kasi alam ko na paggising na hindi na ako makatrabaho ng iba, nakatutok na ako sa bata. Tapos, lalayas na yan. Araw-araw sa labas.